Nako, mga kagandahan, mga kababayan. Ay, syempre, welcome na welcome kayo lahat dito sa ating Mader's Point of View. At napakaganda ating pag-uusapan dahil kagandahan at kaperahan. O hindi ba? Maganda ka na, may pera ka pa. Ayaw mo pa ba yan? O ano pang ginagawa nyo? Mag-like na kayo, mag-share at mag-subscribe dito lamang sa Mader's Point of View. Bansang Pilipinas at mga kagandahan. Sa inyo pong lahat ng aking mga milyong-milyong taga-subaybay. Mader's Point of View. Nako, mga kagandahan, lubos po ako natutuwa dahil ang buong pamilya ng Ricky Reyes Hair Clinic ay talaga namang padami na ng padami. Ang dami ng ginagawang mga sites at may mga additional pa sa Amba. Nako, bagong-bago sa Tomas Morato, sa Antipolo. Yan na naman po ang mga bagong site ng Ricky Reyes Hair Clinic. At kung saan area, nako, abangan niyo po yan dahil matutuwa kayo. But what I'm more than happy is the Ricky Reyes Hair Clinics will offer so many services that are very, very unique. As in, walang kamuka, nag-iisa lamang exclusive sa Ricky Reyes Hair Clinic. Kagaya na lamang po sa dadating na 2026. Ayan ha, October, November pa lang tayo, pero pinag-uusapan na natin ay January of 2026. Pinakamalaking pasabog po ng Ricky Reyes Hair Salon na existing sa lahat ng mga malls at syempre kasama na din ang Ricky Reyes Hair Clinic ay maglalabas po kami ng pinakabago. Ito yung tinatawag na Hair Color Ammonia Free. Ibig sabihin, ito lamang po ang kauna-unahan sa buong mundo na ang pangkulay ng buhok ay wala ng ammonia. Ibig sabihin, wala ng kate-kate, wala ng medyo mahapde, at kahit kayo ay allergic sa pangkulay, pwedeng-pwede na kayo magpakulay dahil welcome na welcome na ito. Pinakabago po yan sa Ricky Reyes at Ricky Reyes Hair Clinic, ang Color Ammonia Free. Papadala po natin sa inyo yan at sigurado ako na matutuwa kayo because you will enjoy coloring your hair. Hindi na kayo magtitiis na puro puti ang buhok nyo dahil allergic kayo. At ang pangalawa pong ipapakilala namin sa 2026 ay yung tinatawag namin na Soap and Shine. Itong Soap and Shine, this is a temporary treatment for hair na halimbawa may party kayo, gusto nyo na iiba kayo, papasok kayo sa Ricky Reyes Hair Clinic, papasok kayo sa lahat ng Ricky Reyes Outlet, kukulayan yung buhok nyo at ang lambot-lambot agad ng buhok nyo at the same time.
Two treatment in one action lamang. Ibig sabihin, nakulayan yung buhok mo, nagbago itsura mo, lumambot ang buhok mo, kaya ang tawag namin dito ay soap and shine. But this is only a temporary treatment that would only last for 3 weeks. So, ibig sabihin, kung nag-attend kayo ng party, nag-birthday kayo, bonggang-bongga kayo, di ba? At siyempre mga kaganda, matutuwa kayo dahil sinabi ko na in the past that the Ricky Reyes Salon, the Ricky Reyes Hair Clinic, we believe that being beautiful need not be expensive. Hindi po ito mahal, mura lamang ito, pero mae-enjoy nyo na ng todo-todo. At yan po ang ginagarantiya ko sa inyo lahat. And talking about hair clinic, nako mga kagandahan, panoorin niyo po itong mga development na to. O yan ang mga kagandahan, ongoing na ang construction, sabay-sabay. Siguro by November, we'll be opening at least 2 or 3. Abangan niyo po yan at ibabanggitin ko po sa inyo kung saan-saan kayo pupunta. And I would like to introduce to all of you the man behind, ang napakabata, napakagwapo, napakasipag na arkitekto ng Ricky Reyes Hair Clinic. Walang iba kundi si Architect Ray Sevilla. Ray, how are you?
Okay naman po.
Okay, good.
Opo.
Teka muna, kailan ka nag-graduate?
Yes po, opo. Ano po, 2017 po.
2017.
Yes.
So that must be 8 years na, di ba?
Yes.
Ano yung feeling na ito yung pinasok mong linya?
Bata pa lang naman po ako gusto ko na pong mag-engineer. Kaso po,
Engineer, arkitekto?
ngayon po naging architect po. Opo.
Okay.
So, napunta kami sa construction since yung father ko po, main business po is talaga construction and fabrication po.
Your father.
Yes po, fabrication.
Talaga, how long?
Almost 25 years na po.
Sa kanya ka natuto?
Yes po, lahat.
Sa tatay mo?
And then nag-experience din po ako sa labas and then now po, na-apply ko naman po lahat sa mga client ko.
Nung bata ka ba, sinasama ka ng tatay mo sa mga sites na ginagawa niya?
Lagi po.
Lagi.
Kasi po tinuturuan niya po ako.
Ano sabi niya sa'yo?
Ayun, so anak, pag-aralan mo lahat 'to kasi ikaw rin yung magmamana nito after ko.
Ilan ba kayo magkakapatid?
5 po.
5.
Opo.
Bakit ikaw yung napili niya?
Ako lang po yung nag-architect.
Ay, ikaw lang yung nag-architect.
Opo, yung dalawa ko
Pero sabi mo, nag-engineer ka muna.
Hindi po. Nung, grade school ako gusto ko maging engineer.
Okay.
So, nung tumagal-tagal po, nung naging college, before ako mag-college, ayun nga po napag-isipan ko parang mas maganda yung architecture.
Diniretso mo na sa pagiging architect.
Yes po, opo, architecture na po.
Uy, nakakatuwa ka naman, di ba? Ngayon, tanong ko sa'yo, Halimbawa, andyan sa harap mo yung tatay mo.
Ah, yes po, opo.
Ano gusto mo sabihin sa kanya?
Ayun, thank you kasi, yun nga po, kung hindi dahil sa guidance niya, yun hindi ko naman 'to lahat matututunan. And then also dun sa pag-support sa'kin sa pag-aaral. Kasi yun, sa pag-aaral ko pa lang ayun sobrang dami ko nang nalaman.
Kumbaga, yung pag-aaral mo ay produkto ng pagiging engineer, foreman at arkitekto ng tatay mo.
Contractor din po.
Contractor.
Opo.
So ngayon, pero ngayon pwede ko na sabihin na kay anak ka ng tatay mo.
Yes po.
Di ba?
Opo, opo.
<laughs> Kasi pareho na kayo ng ano eh, ng name niya, di ba?
Opo, no contract.
Now, how is it working with you in the Ricky Reyes Hair Clinic? Ano experience?
Sobrang, grateful ko since, nung pagpunta ko po dito sobrang welcome na welcome po ako kasi almost lahat po ng, taga Ricky Reyes, lalong-lalo na po kayo is open po. Kumbaga parang approachable po lahat ng tao.
Okay.
So, ang ganda po makipag
Hindi ka ba nakukulitan sa akin? Kasi maano rin ako eh, there are things that I like to do, there are things that gusto ko ganyan mangyari, gusto ko ganyan kabagsak.
Hindi hindi naman. Ano naman po,
Ano yun? Is it easier for an architect or harder?
kung, sa architect po, normal naman na po yung change tayo ng mga designs, layout, wala na pong problem dun since, maganda naman po yung kinalalabasan ng store po.
Okay.
Kapag nagbe-brainstorming po, mas gumaganda po yung plano, yung, pinaka gustong output na mangyari.
Okay. Ano-ano yung feeling ng, eto ka, nakikipag-usap ka sa management ng SM, dala-dala mo yung pangalan ng Ricky Reyes.
Masaya po, kasi siyempre po meron na akong parang idagdag sa pangalan, lalong-lalo na po yung Ricky Reyes, sobrang laking company, opo. So ayun po, parang, portfolio ko na po talaga siya, opo.
Portfolio mo na yan. Oo. At saka ilan na itong ginagawa mo, ha?
Opo, marami na rin po.
May Manila na, may Batangas ka pa, meron kang Tomas Morato, meron ka pang Fairview, may dadating ka pa na Antipolo, my God.
Opo. Opo. Ayun.
Kaya nga kagaya ng sabi ko sa'yo noong una, alam mo yung negosyo parang negosyo yung chick lang yan eh. Bigay konti lang kita mo, basta tuloy-tuloy at marami, di ba?
Tama.
Rather than kikita ka ng minsan, tapos matutulog ka ng 6 na buwan, 4, 5, di ba?
Tama po.
Na wala kang kinikita. Mabuti yung dire-diretso ka, busy ka, may ginagawa ka, di ba? Ano yung mga natutunan mo sa ibang kliyente mo?
Dapat po, ang mangyari is parang magkaroon sila ng tiwala sa'yo habang gumagawa ka ng project nila kasi sa'min po nila inaasa yung kalalabasan ng project, eh.
Correct.
So, kailangan makuha namin yung trust para sa gano'n kung may mga next pa silang mga projects, mabilis lang pong, mapag-usapan po.
Kagaya ngayon, Ray, I'm sure marami nanonood sa atin.
Opo.
There'll be a lot of people who will be curious, who would like to get your services in the future. Paano ka na makukontak?
Ayun po, puwede niyo po akong kontakin through Viber po, at 09055748594 po. Opo, thank you po.
Okay, good luck to you. Pag-usahin mo ang ginagawa natin dahil marami pang kasunod dyan.
Thank you po.
Thank you so much, Ray.
Thank you po.
Nako, mga kagandahan, hanap buhay na yung inaasikaso namin ni Ray. At gusto po kayo po lahat ng mga franchisee namin ay mag-enjoy kayo dahil pagagandahin ni Ray. Lahat ng services ay sagot ko na. Lahat ng mga produkto ay sagot-sagot ko na. Kagaya nga na nasabi ko, January 2026, bagong services naman. Ang pangkulay ng buhok, ammonia free na. Hindi na siya madadry. Kahit may allergy kayo, pwede na kayo magpakulay. Lahat pwedeng pwede na. At pwede magkakulay, hindi lamang covering gray hair. Ha? Pwede mag-light, pwede mag-brown, pwede mag-mahogany, pwede mag-chestnut. Lahat yun ay pwede natin gawin kaya kahit ito ay ammonia free. First time in the world. At lalong-lalo na po yung Soap and Shine. It's a temporary treatment that you will look very, very good in any party that you would like to do. Ano pang ginagawa nyo? Tawag na kayo para sa ating franchise.
From the Philippines' most successful hair expert comes the latest breakthrough in hair technology. Ricky Reyes Hair Clinic. Now open for franchising.
Ay nako mga kagandahan! O hindi ba ang ganda ng ating usapan ngayon? Pagpapaganda at hanap buhay. Lagi ko pong sinasabi that it is useless that you're beautiful. Tapos wala kang pinagkakakitaan, you will get bored. So I'm sure itong vlog na to ay malaki ang maitutulong sa inyo lahat. Kaya pag ginagawa nyo, share, like, and subscribe. Dito lamang po sa Mader's Point of View.